So, mukhang may nag-a-advise po sa isang DDS vlogger. Vlogger siguro dahil di ko siya nakikitang nagbo-vlog. Pag sabi mong vlog, letter V stands V for video, video blog, di ba? Or V as in victory. Oh, or victor. Vlog is katulad ko, nagla-live, ganyan, napapanood nyo sa video. Ang vlogger nagsusulat, di ba? Letter B, blog. Yan yung inaral namin, part ng curriculum namin nung ako'y estudyante pa bago gumraduate ng 2021. At hindi ko sukat akalain na magkakatotoo yung sinabi ng professor namin na ang blogging ang magiging parang ano, future, ganyan. Ito ang pagsusulat, di ba? Maggumawa ka ng mga blogs mo, may mga website naman at saka may mga platform naman para magsulat. And ito nga po, Facebook, gano'n na rin, naging platform na ng pagbablog. Pero di ba may mga WordPress, gano'n, may mga blogspot na website, doon kami nagsusulat noon. And then, hindi lang na-discuss ng professor namin na after blogging, magiging, ano rin, magiging future din ang vlogging. Itong instead na magsulat ka at magbasa yung mga tao doon sa website ng Blogspot, ay panonood na lang sila, di ba? Hayahay na, hindi na sasakit ang mata mo. Kung may ginagawa ka, then makinig ka na lang sa video, di ba? So parang podcast. Pero ito nga pong DDS na isang kilalang DDS supporter ni Tatay Digong ay mukhang nakaramdam ng foul play sa ginagawa ni Jam Magno sa sobra niyang pagsamba kay Tamba. Iba na kasi ang galawan ni Jam Magno eh. Mahalata nyo rin yan, dating supporter ni VP Sara and ngayon obvious na obvious. Nung nakaraan, di ba may video nga si VP Sara na inisnab niya si Tamba? Sino ba si Tamba? <laughs> Kitang-kita huling-huli, no? Sa video huli ka, kung di nyo nakita, panoorin nyo yung vlog natin ng mga nakaraang araw. Oy, salamat Kuya Bismarck. Na inisnab niya si Tamba, may gap eh. And supporter ni VP Sara yung si Jam Magno, nakilala po yan dahil nga sa pagbabanat kay Lugaw nung nakaraang administrasyon ni PRRD. Kasi si Lugaw noon, epal talaga. Laging eksena, laging kontra kay PRRD. So hindi na nakatiis ang isang Jam Magno, binatikos na si Lugaw. Kahit na ibinoto niya noon si Lugaw. Dilawan niya si Jam dati. Aminado naman siya. Binoto niya si Lugaw. Oh, si Lenlen. May picture nga sila ni Lenlen ng sama-sama ng mukha nilang pareho dun eh. <laughs> Si Jam Magno, kilalang maganda na TikToker. Kita naman po oh. Kaya lang, meron siyang aura na parang ang sungit niya. Hindi katulad ng aura ko na very nene. <laughs> Di ba? Very angelic. Parang anghel, parang si Marimar, di ba? Mala Marjorie Barretto ang kagandahan, di ba? Si Jam Magno mukhang mangangagat. O, anyway, palaban nga kasi hindi natakot na kasi nung mga panahon nga ni Tatay Digong at ni Lenlen na laging si Lenlen ay puna ng puna kay PRRD, Eh, si Jam Magno yung bumabanat sa mga dilawan na nasa TikTok, 'di ba? Eh, ang TikTok ngayon ang pinakamalakas na platform ng mga bagets. Pero si Jam Magno, hindi alam ng marami na nanay pa nun eh. Akala nila maganda lang talagang dalaga at saka articulate nga, magaling mag-English, magaling magtaray. So, parang natalbugan ni Jam Magno yung mga TikTokers na sambang-samba noon kay Lugaw. In-interview rin yan siya ni Banat By, nag-offer pa nga doon, medyo red flag na sa akin yun eh. Nag-offer si Banat By na baka pwedeng regular siyang maging co-host, ganon, or regular na maging guest ni Banat By sa kanyang channel. Si Jam Magno talagang, no, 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 sabi, no, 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 never, isang beses lang to. Ganon siya, hindi siya marunong magsalita, walang humility, kaya lang pinalagpas natin kasi nga, di ba, the enemy of our enemy is our friend. And kaaway niya noon si Lugaw, so sama-sama tayo noon na 'di ba, na bumabatikos sa mga dilawan. And siya nga po tumalikod na sa dilaw. Ngayon, at syempre sinuportahan ni Jam Magno si PRRD, suportado din niya si VP Sara, pareho silang taga Mindanao. Nakakapagtaka na nasa side siya ngayon ni Martin. Ano ang napapala niya? Ano ang ipinapangako para sa kanya? At bakit ang galaw ni Jam Magno ngayon, bukod sa todo-todo siya sa pagpo-promote kay Speaker Martin, ay may mga iba na siyang ginagawa na dapat talagang masampahan ng kaso. Ito po yung post ni Tio. Tio Moreno, yung pinakita ko sa inyo kaninang guwapings. Teka ha. Hati ito. Ayan, si Tio Moreno. Siguro mag-open tayo. Kaya lang pag nag-open ako, sana hindi tayo magbagal. Open natin yung profile niya. Tingin tayo ng picture. Okay. Tingin tayo ng photo. Nakaigorot. Ayan. Okay. Okay. Ah, siguro sumasali ito ng mga ginoo-ginoo, no? Ganon. Asan ang photos ni Tio? Dito nga, tingnan natin. Baka may makita tayong hottie-hottie photo eh. Okay, gusto rin niya yung mga Miss Universe Kinemelatik. Ay, ito si Tio Moreno. Artistahe. Ayan, si Jam Magcano. Ah, Jam Magcano. Ayun, si Jam Magno, kasama si Lugaw. Si Jam Magcano, para yung sa pinaka ano, rightmost picture. Ito yung picture ni Jam Magno nung ano, nung Nicoting. Jam Magno, kakulay mo na ang dingding. O, di ba pangita na ano, supporter siya ni VP Sara dati? O, baka nga kasama yun sa Team Maldita eh. Ayun, si Lenlen at saka si Jam Magno dun sa dulo. Senior ni Tio Moreno. This is Tio Moreno. Yan, gwapings, gwapings. Matsu. Matsu, matsu. O, pak. O, brusko. Isang sapok lang kay Jam Magno. Lalong pupunggok si Jam. <laughs> Anyway, so much for that. Let's go back sa post ni Tio. Okay, ano lang. Ah, mamaya yung post.
Brief ano lang tayo, background kung bakit parang nagkakainitan yung dalawa. Well, si Tio Moreno, ever loyal sa mga Duterte. Pareho rin yata silang Bisaya ni Jam. May mga parts kasi ng Mindanao na Visayan yung dialect, okay? Davao, di ba? Cebuano yung salita or Visayan. Saan ba sa Mindanao na ang salita ay Ilonggo? I think parting Davao din. May mga Ilonggo dyan eh. Oh. And then maybe in Iligan or Iligan City, ganyan. Yeah, maraming lugar sa Mindanao na salitang Bisaya ang salita. Kaya nga po, di ba, nagkakaroon ng warla noon, nagkakaroon ng labanan kung ano ang dapat maging national language ng Pilipinas, Tagalog ba o Bisaya. Kasi kung tutuusin po, mas marami ang gumagamit ng Bisaya. Dalawang state eh. Visayas and Mindanao ang gumagamit ng salitang Bisaya. Samantalang yung Tagalog, ang gumagamit lang Luzon. Eh may mga Bicol pa dyan, may mga Ilocano, di ba? So mas marami actually ang gumagamit ng salitang Bisaya. Pero syempre, nung panahon po kasi ng Katipunan, ang mga nakalimbag, oh, yan na naman tayo sa history natin, singit lang. Ang mga nakalimbag na mga pahayagan nung panahon ng Katipunan, ni na Bonifacio, ni na Aguinaldo, Rizal, ay nakasulat sa wikang Tagalog or wikang Filipino ngayon kung tawagin. Kaya yan yung parang naging national language. Hindi naman po kasi naka-imprenta or walang publication noon ng mga libro or even mga newspaper in Visayan dialect. Kaya Tagalog ang nangibabaw, okay? Para lang united sa pakikipaglaban sa Kastila. O kasi ginagamit noon Kastila at saka Tagalog eh. Anyway, so much for that. Background ng warlahan ni Jam Magno at ni Tio. Na-ospital daw ang nanay nito. Hindi siya humingi ng tulong kay Jam Magno, nag-i-insist. Nagpupumilit si Jam Magnong tumulong. Ayaw nilang tanggapin, nagagalit daw si Jam Magno. Oh. So, bakit siya namimilit? Di ba may something, may mali eh. Halimbawa, yung kaibigan ko, na ospital ang nanay. Tapos hindi ko naman ka-close masyado, right? Si Jam Magno kasi tsaka si Tio Moreno, hindi naman sila close. Dati magkakasama sila as DDS supporters ni Tatay Digong, ngayon hindi na. Kasi si Jam Magno, for the Martin na siya, for the Martin Tamba na. Si Tio sticks with prrd and VP Sara. So, para kunwari, may kaibigan ako na, okay, dati kami friend, pero ngayon parang hindi na kami okay. And then, hospital yung nanay ng friend kong akla. Sabi ko, magbibigay ako ng tulong. Kunwari si Jam Magno. Bibigay ako ng tulong. Magkano? Oh, bibigay ako.
Ang sabi ng kaibigan kong akla eh, hindi mo kami nanghihingi sa iyo, ba't ka magbibigay? Abe, gusto kong tumulong eh. Sasabihin kong gano'n. Gusto kong tumulong, bakit ba? Tanggapin mo na. Tumutulong ako ng... Punta natin yung post mamaya ni Jam Magno. Sabi nung kaibigan ko na kunwari si Tio Moreno, ayaw namin tulong mo. Ba't ka tutulong? Anong motibo mo? Ayaw namin, kaya namin. Mukha namang mayamanin to eh, di ba? <laughs> Oh. Tapos nagpupumilit ako, ako pa ang galit. Ay, ba't ayaw tanggapin ang tulong ko? Anong klase yan? Wala naman ako. Anyway, ito po yung pinagbabangayan ni Tio Moreno na yan at saka ni Jam Magno. Itong babae na kausap, itong may pro, itong kasi 'di ba pagka ganun yung kulay ng chat, atin yan eh, 'di ba? Itong mga yung parang bluish or may pagka-purple, atin yan, 'di ba? And then ito naman yung reply sa atin ng kachat natin. Kachat ni Tio itong babae. Itong babae daw ang parang inutusan. Paki-correct kung baka alam niyo yung warlahan ni Tio Moreno at Jam Magno. Pero ito yung pagkakaintindi ko eh. Inusap ni Jam Magno itong babae para kunin yata yung mga details. Okay, basahin natin. Paki-translate po sa mga Bisaya diha, no? Baka mali yung aking translation, hindi naman ako bihasa talaga sa... Marami kasing dialektong Bisaya, iilan lang dyan ang alam ko. Oh, huho, nabalaka ko ba kay kabalo siya, gi-message ko niya. Ang sabi nung babae, ito sa unang chat, huhu, nag-aalala ako kasi alam ni Jam Magno. Parang gano'n sabi ng babae. Chinat niya ako eh. Sabi ni Tio, buang, scam sa iyang mata. Baliw daw si Jam Magno nang i-scam daw <laughs> sa kanyang mata. Bisan adtuon ko og City Hardware, ma'am. Huhu, ah, ma'am? What? Sino yung ma'am? Baka hindi si Tio ang kachat. Tawa-tawa. Nabalaka sa, kahit puntahan daw sa City Hardware. Ito hardware, di ba? Kahit puntahan sa City Hardware. Nabalaka sa biya ko, nag-aalala daw yung babae. I-block na ako ang gikasabaan ang igsuon. Ha, ha, ha. Ano yun? I-block na daw yung kapatid. Ang gulo, no? Okay, ma'am, huhu. Parang inusap ni Jam Magno tong taong to, tong babae, sa kung ano man. Anyway, punta natin yung positiyo. Like-like po tayo. So, Jam Magno, hindi ba harassment na sa kalagitnaan ng trabaho ng aking kapatid? Translate ko na lang ha. Hello sa mga Bisaya. Ito, Bisaya kasi eh. So, Jam Magno, hindi ba harassment na sa kalagitnaan ng trabaho ng aking kapatid, tatawagan mo siya, sisigawan mo siya, At bakit ayaw tanggapin ang iyong tulong? Ah, baka kapatid ni Tio yung itong may mga itong blue yung chat. Bakit sinisigawan daw ni Jam Magno? At bakit tinatawagan ni Jam Magno yung kapatid ni Tio? Kasi siguro nga gusto ni Jam Magno tumulong sa nanay ni Tio. Nihilak na lang jud siya sa office kay imorang gikasab-an og pinakalit. Diyos ko, ang hirap i-translate. Kinsa, sino ka bang pandak? <laughs> Tama ba pagkaka-translate ko, mate? Sino ka bang pandak ka? Kinsa di ay kang putota ka? Yung putot kasi pandak yan eh. Sino ka bang pandak ka? Sabi ni Tio kay Jam Magno. Mura man kag nakatag-iya sa akong pamilya, para bang pag-aari mo ang pamilya ko, parang ganon. Magpakita ka sa akin. Hindi sa korte, magsuntukan tayo. Sabi ni, nakikipag kalalaking tao ni Tio Moreno, eh, nakikipaghamo, nanghahamon ng suntukan. Siguro si Tio, may pagkamalambot din, ano, pero matso. Baka akla si Tio ng very, very light. Baka bisexual si Tio. Oh, ibundak man ka ko nimo, bisan kita jud, basin kita jud kag bonsai mulupad. <laughs> Parang sabi ni Tio ay baka gusto mo makakita ng bonsai na lumipad mula Davao pauwing Butuan. Oh, gano'n. Ah, siguro sasapukin ni Tio si Jam Magno hanggang sa tumalsik, no? O siguro tadyakan niya si Jam Magno mula Davao pabalik ng Butuan. Kang A naman siguro ng utok nimo. Ano yung kang A? Ano daw ang utak ni Jam? Unta hatagan kag budget sa Tingog Party List para ipa-check up kanila sa mental hospital. <laughs> Ha? Nababaliw na si Jam? Sana daw bigyan daw ng budget ng Tingog Party List kasi kung todo tanggol si Jam Magno sa Tingog, di ba nung nakaraan binabatikos ang Tingog dahil sa kaipalan? Pakita ko sa inyo yung video ni Jam mamaya ha. Yung Tingog Party List, kung saan-saan nakikita yung mga pictures nila, di ba? Tapos nasa mga baso, nasa mga cup noodles, nasa mga sa mga kape, sa mineral water, nasa stage ng mga pagbigay tulong ng DSWD at kung ano, laging nandun si Tingog, di ba? Nung nakaraang vlog natin, yung Tingog Party. Yung Tingog Party List, yan yung pag-aari ng asawa ni Martin Tamba. Oh. Ito ang advice kay Tio ng isang DDS. Grabe kakupal. Si Jam Magno siguro. Tio should sue the hospital and the ones who tried to obtain information from the hospital. Dapat daw sampahan ni Tio Moreno ang pagamutan na nag-leak ng info kasi di ba nasa ospital ngayon nanay ni Tio. At saka kung sino yung nag-obtain ng info, kung sino yung kumuha ng info sa ospital. Oo nga naman, bakit i-disclose ng ospital? Bawal yun, di ba? Bakit ibibigay ng hospital ang whereabouts ng ng may sakit, naka-confine, malay nyo, it's a serious disease. Halimbawa, Aida Macaraig. Siyempre, gusto ng, di ba may ano ba yan? Patient-doctor confidentiality thingy-thingy na hindi dapat i-disclose ng doktor at lalong-lalo na ng ospital ang whereabouts ng kanilang pasyente. Ay kung ang sakit pala ng taong yun malala. Halimbawa nga, Aida. Salamat, Mami Nova P. And then, nirelease ng ospital sa mga nanghihingi kung sino man, si Jam Magno, o gano'n, oh. At kung sino pa, baka utos ni Tamba. Nalaman ng taong bayan na yung nagpa-confine doon ay may Aida, di kahihiyang magaling. So, hindi tama. O, open letter to Martin Romualdez, inaddress na ni Tio si Tamba. Sir, just in case you are unaware, Jam Magno's recent actions as a worker of Tingog Party List amount to harassment. Hinaharas na si Tio ni Jam Magno. And I unequivocally condemn such behavior. Hindi talaga gusto ni Tio to. Let me tell you why. The recent incidents involving my mother's hospitalization, hospital nanay niya, due to her illness is a matter of grave concern, given the preliminary diagnosis of an ischemic stroke, na stroke pala. This news was particularly distressing for me as I am currently away from home, dedicated to pursuing my law. Nag-aaral si Tio. Upon learning my mother's condition, I promptly instructed my siblings, yung mga kapatid, to take care of her care, and we independently managed the situation without seeking assistance from any politician or relative. Hindi sila humingi ng tulong kahit sa Tingog Party List. However, my sister received unexpected calls, tinatawagan daw from an anonymous number claiming a willingness to cover the hospital expenses. May tumawag at gusto daw sagutin ang gastusin sa ospital. What heightened our surprise was that this anonymous caller possessed precise information about my mother's medical needs. So, paanong nakontak ang kapatid niya? Hindi naman nire-release ng kapatid ni Tio ang kanyang number sa kung kani-kanino, lalo sa ospital. Hindi siguro nilagay sa ano, 'di ba, sa information sheet na binibigay ng ospital. At paanong nalaman na nasa ospital ang nanay niya at nangangailangan sila ng pangbayad? Oh. Sinabihan daw niya ang kanyang kapatid na huwag sagutin yung caller, pero sila palagi ang tumatawag, nangungulit. They are asking so many questions sa sister ko and they sent a form na dapat i-fill out. Baka yung form yung kay form ni Tamba. The same form, ayun nga, the Tingog Party List for Medical Assistance. Again, while we appreciate the gesture, na-shock lang kami dahil hindi naman kami humingi ng tulong galing sa inyo. To make the long story short, we found out that the person pala who kept on calling my sister ay tauhan ni Jam Magno. Baka ito nga po, itong kachat na ito, itong babae na nagme-message. Nag-aalala daw dahil alam ni Jam Magno, ito, kinukulit daw ni Jam Magno itong inutusan. Tao ni Jam, taray, may tao si Jam.
Nagsorry siya sa amin saying na nautusan lang daw siya. Yun nga yung convo, yung screenshot. This was confirmed by Jam when she called my sister an hour ago. Tumawag talaga si Jam sa kapatid niya. Sabi ni Jam, may dummy account daw from Kalilangan Emergency Hospital na nag-send ng details sa kanya about my mom. So as part of Tingog Party List, gusto niya daw tumulong. Ah, parte na si Jam ng Tingog. Galit ako sa kanya by doing this? Hindi naman. Pero ngayon, na-feature na kami sa Intriga Nation na page posting the same information na nakuha ng tauhan ni Jam, blah, blah, blah. And what's worse is hindi ko raw tinulungan ang mama ko, yun ang pinalalabas without them knowing na since day one ako ang nagko-cover sa lahat. Sinisiraan si Tiyo. So parang ganun nililibak nila. Willing silang tumulong kasi si Tiyo ayaw tulungan ang nanay, paninira na. Oh, ang tanong sa nakuha ni Jam Magno at ng tauhan niya ang phone number ng sister ko, ni isang form wala kaming fill out sa ospital. Ay, yung sa ospital lang. Okay, wala silang ibang fill out, yung Tingog Party List form hindi nila fill out, doon lang sa ospital. Oh. This is a breach of data privacy law. Correct, di ba? Di ba ito yung kinaso kay Taning? Kaya natalo si Taning ni Jover Laurio? Galit na galit si Taning kay Sas. Dahil nag-back out si Sas sa pagsasampa niya ng kaso kay Jover. Pero, ayun nga, nagkapatawaran si Jover Laurio, si Pinoy Ako Vlog at saka si Sas. Si Taning, tuloy pa rin ang kaso with Jover hanggang ang ending, guilty si Taning, magbabayad ng 300K kay Jover. Kahihiyan yun tsaka sayang ang pera, di ba? Although chicken feed yan kay Taning. O saan nakuha niya Jam Magno at tauhan niya ang number ng sister ko? Yun nga po, wala silang fill out. O, marami daw followers si Tio pero never siyang humingi ng tulong sa kanila. O, also never kaming humingi ng tulong sa Tingog Party List. O, grabe naman kayo, huwag niyong idamay ang mama at kapatid ko sa usapang politika dahil they are simply living their lives outside politics. O, so bakit si Jam Magno ay parang gumagawa talaga ng paraan para umepal at tinatarget si Tio to the point na kinalkal na nila yung records ng nanay ni Tio sa ospital at tinatawagan at kinukulit ang kapatid ni Tio, Tio Moreno. Ano ang gustong mangyari ni Jam? Kasi yabang na yabang si Jam dito eh. Sabi niya gusto lang naman daw niyang tumulong. Ayan oh. Kami na lang magbago para klaro. Blah, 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 blah. Anyway, hindi yan yung sinabi niya. Hold on. Oh, may warlahan si Sas. Basta sabi ni Jam Magno, gusto ko lang namang tumulong. Ganun ang pautot ni Jam eh. Gusto ko lang namang tumulong tapos kami pa ang minamasama. Jam Magno, malay baga ni Tio kung ang itutulong mo ay, okay, kunwari, tutulong ka ng 50 mil pero ang ibibigay mo lang ay 4-5.
Tapos chinismis nyo pa si Tiyo na hindi tumutulong sa nanay niya, kaya kayo na lang ang tutulong. Iba ang motibo. Gustong siraan si Tiyo, tutulong. Pero gaano kalaki itutulong? Sabi nga ni Tiyo, bigyan nyo kami ng 1 million kung talagang gusto nyo tulungan yung nanay ko sa hospitalization. Tingnan ko lang kung carry. Ay! Disconnect daw tayo. O, i-connect mo na agad. Connect mo yan. Disconnect tayo. Oh. Okay. Ano kaya ang 'di ba? Ano ang pakay? At bakit ganito nangungulit na si Jam? Gusto nilang hawakan sa liig si Tiyo? Gusto nilang maging kaparte nila si Tiyo? Maging samba na rin kay Tamba? O gustong tumulong pero baka mangupit? Hindi natin alam. Hindi natin alam kung anong gusto niya mangyari. Hindi naman sila close. Nag-aaway sila. Yun ang nakakapagtaka. Magkaaway na nga yung dalawa nung nakaraan. Nag-vlog na tayo dyan. Tapos si Jam gustong tumulong. Sabi ni Jam, wala akong pakialam. Gusto kong tumulong kay kaaway ko. Kay may ginawang masama sa akin. Gusto kong tumulong. Ang pagtulong, huwag mong ipilit. Jam Magno, kung ayaw humingi ng tulong sa iyo, masyado kang epal. Siguro gusto niyang i-brag yan, no? Na kaaway ko yan, pero tumutulong kami. Ano? Jam Magno, pinagagagawa mo? Kulang na lang sungay, tama ba? I-comment nyo nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.